Happy, Happy New Year!
Happy, Happy New Year!
Happy, Happy New Year to all of us!
Happy, Happy New Year!
Happy New Year 2025! All the best and more blessings to come mula sa akin at ng aking husband na si Raymond at ni Fairy Princess. Happy, Happy New Year! Happy, Happy New Year 2025! At kahit andito ako sa bansang France, ay tingnan ninyo. As in, naghahanda talaga ako ng mga lucky fruits na kung saan nakasanayan ko na talaga sa aking pamilya sa Pilipinas. Yung 13 fruits na ihanda natin sa pagsalubong ng bagong taon. Tingnan ninyo, Happy, Happy New Year 2025. Iba't ibang prutas. Wala namang mawawala kung ating sundin. Ito ay gabay lamang na sinasabi nila na maganda na may mga prutas sa ating hapagkainan sa pagpasok ng bagong taon. Wala namang mawawala. Pero ang importante talaga ay magsusumikap tayo para sa magandang future. May mga prutas, lucky fruits, tapos lucky foods, yung may isda, noodles, karne ng baboy, tapos may lumpia, at saka green, at marami pang iba. Bagong taon, bagong pag-asa. Happy New Year 2025! Walang katulad talaga ang New Year at Pasko sa Pilipinas. So sa New Year namin this year, 2025, ay simple lang talaga kasi kami lang tatlo ni Mister. Di mawawala sa hapagkainan, lalo na pagsalubong sa bagong taon, ang lucky fruits or yung 13 fruits na nakasanayan ko na mula pa sa Pilipinas. At nagpapasalamat din ako na suportado-suportado ni Mister kung ano man yung mga tradisyon na nakaugalian ko na sa Pilipinas. So ito yung mga handa namin, yung rouladen, tapos may pork ham, tapos importante-importante na may lumpia at noodles. Tapos may isda. <laughs> Nakakatuwa talaga. 2025, bagong pag-asa, bagong saya, at bagong hamon ng buhay, pero laban lang talaga. Ako ay isang Pinay dito sa France, pero nakaugalian ko na talaga na pag New Year na selebrasyon ay talagang dalang-dala ko talaga yung mga nakasanayan ko mula Pilipinas. Yung may lucky fruits, may lucky foods, yung lucky color of the year, talagang dala-dala ko talaga yan every year. At ang aking mister na isang German-American ay happy na kung saan kahit kami lang tatlo ay laban lang talaga sa buhay. Sana ay maging the best, more blessings to come ang darating na bagong taon para sa ating lahat. At God bless us all. God is good all the time. Thank you and don't forget to like, share, at subscribe naman sa aming channel.